Natatawa <laughs> talaga ako. Sakitan dyan ko sa kakatawa to mga maesog na to. Ang bobo. Ang bobo talaga to mga maesog na to. Mga D D S. Sabi nila, secret sona daw ni Inday Sara sa Luneta. Secret, bigla na, magbigla-bigla na na sila magdatingan doon. <laughs> Ipinost sa TikTok. Duma, dumaan sa F Y P ko. Natatawa tuloy ako, secret daw. Ipinost sa TikTok. Gago. Si Raulo, bobo talaga itong mga maesog na to. <laughs> Sabi, sisigaw daw si Inday doon sa SONA, una pa ang ating presidente si B B M sa SONA. July twenty-two si B B M. July twenty naman si Inday Sara. SONA. Sabay daw, pinakamalaking people power daw. Kaya bigla akong tumawag, nag-order ako sa libong sako. Isasako ko yung mga nag-rally doon. Sako! <laughs> Isasako ko sila. Sabay tumawag ako mga malaking condominium dito. Yung mga safety tank. Ipasip-sip ko, ilaman ko sa bumbero. <laughs> Yan ay bomba ko doon sa kanila. Umag, sabay, may mga payong. Magpayong sila kasi paulanan ko sila ng tubol. <laughs> Bao tayo kayo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sisigaw si Inday Sara sa kanya nagawa sa loob ng isang taon doon sa DepEd. Sasabihin niya doon, yung one hundred twenty-five million na bulsa ko. <laughs> Wala ko pera eh. Eh nakita niya yung basketballista. Makita niya, magaling siya mag-dribble. Magaling din mag-shoot. <laughs> Ayan. Ginagaluhan niya ngayon ng gasoline station. <laughs> Magaling mag-dribble eh. Magaling din mag-shoot. <laughs> Mahaba din yung kanyang pasensya daw kaya nagustuhan niya. <laughs> Si Raulo talaga itong dinadidisa to. Secret daw. Ay, nako. Ay, nako. Umakayo mga D D S. Pag nag-secret kayo, huwag niyo i-post sa TikTok. Eh, laging pinakapaborito pa naman dumaan yung mga style ninyo mga D D S sa akin. <laughs> Mga bobo. Bobo talaga ito mga D D S. Sikreto na narali. Sikretong SONA. Biglaan na daw sila magsabay-sabay dating na sa Luneta. Ipinost sa TikTok. Nalaman ko tuloy. Ako naman tawa ng tawa. <laughs> Si Raulo. Bobo! <laughs> Ay, nako.